For today's video, ang gagawin natin ay magre-review tayo ng apat na corned beef na nabibili dito sa Philippines. In-exclude na namin yung Pure Foods, yung mga Delimondo, Delimondo ba yun?
Hindi ko alam.
Mga Highlands, yung mga medyo premium. Kasi sure naman na masarap sila eh. So, <laughs> ewan.
Hindi ko alam kasi hindi ko pa natikman. Hindi ko alam kasi hindi ko pa natikman.
Di pa yung Delimondo?
Hindi.
Pure Foods?
Hindi.
Pure Foods?
Delimondo, pure po.
Delimondo?
Ewan ko kung ano man yun.
Highlands. Meron tayo apat na binili namin kahapon. Ligo, five five five, ano to? C D O, and Argentina.
C D O.
Ang una nating test is smell test muna. So, unahin natin yung Ligo. Next naman is five five five. Anong makikita mo? Magkaiba na agad sa kanila.
Wala, parehas lang.
Parehas lang eh, no? C D O, tingnan natin.
Ay, meron, meron, meron.
Onte lang, onte. C D O. Meron to eh. May ibang amoy yung C D O eh.
Mm.
Argentina, medyo wala siyang amoy para sa akin. Based sa amoy, anong tingin mo, bias mo agad? Based sa amoy pa lang ito.
Wala, pare-parehas. Magkaka- may magkakaiba sila pero di ako makahanap ng ano, amoy corned beef na masarap.
Kasi nga, lahat sila parang, ano lang, saktong presyo lang. Yun, i-judge natin kung sino yung pinakamasarap sa kanila.
Mm.
Nagluto din ako ng itlog na medyo sunog, tsaka kanin. Kasi di ba usually, ang Pinoy, sinasama siya sa itlog at kanin, which is cornsilog. Anong una nating taste test?
Ito na lang, ito yung bago.
Okay? Kumuha ko ng half na kutsara. Tapos kukuha ko ng onting itlog. Ganun din gawin mo. Onting rice.
As is lang yung pagluto mo nito.
Oh, assist lang yung luto ko nito guys.
Salad.
Ah. Walang mga sibuyas, walang kung ano mang ingredients. Init lang talaga sa kawali. Okay? One, two, three.
Ano masasabi mo?
Maalat siya.
Maalat nga siya eh. Medyo may alat talaga siya.
Pero mapapansin mo, may nakita akong mga onion bits sa kanya eh.
Hmm?
Ayun o.
Mm.
Yun pala, nakalagay naman pala dito.
With onions na siya.
Corned beef with onions talaga. Hindi mo na siya kailangan lagyan ng sibuyas.
Mm. Yun yung parang sinasabi niya advantage niya sa Ligo na corned beef.
Pero, pero hindi ko maramdaman yung sibuyas.
Mm. Mm. Ang next naman, try natin is five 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 Carne Norte. one, two, three. Wala akong masyadong makitang kaibahan, actually.
Ako meron. Mas less alat to. Ng onting-onti.
Mm.
Mas less,
Oo nga, siguro, pero yung, yung mismong lasa niya, di ba?
same lang.
Imbis na, kunyari nga, di ba, kung sinama namin yung Pure Foods dito, baka manalo na yung Pure Foods, di ba?
Mm. Pero dalawa pa lang naman na ano mo, titikman mo.
Kaya,
May dalawa ko pa.
okay. Sige, ang next naman is C D O na corned beef. Okay? Wow. One, two, three. Siya ang pinakamaalat. Tingnan mo. Sa akin na, siya yung pinakamaalat sa tatlo. Pero parang pa,
Sa akin, naglalaban sila nito. Pero, meron siyang na sibuyas. Sabi mo, meron siya.
oo, oh, eh, ganun naman yung C D O eh.
Pero wala na wala siyang kasamang nakalagay na sibuyas.
Parang, tomato pa nga nakalagay.
Oo, talaga.
Nakalagay, tomato.
Pero mas may, may lasang sibuyas siya kaysa dito sa corned beef.
Mukhang ano, pag gano'n mo, parang kinulong mo sa bibig mo gano'n.
Mm-mm. Mm-mm. After smell. After taste.
Ang last one is ang Argentina corned beef. Sa tingin ko yung apat na yan, yan yung mga medyo magkakapresyo eh. Mga two pesos lang, three pesos, piso, yung mga pinagkaiba. Na wala lang kami makitang maliit na ligo, kaya yan yung pinili namin. Next is last, next and last is Argentina corned beef. Minsan ano ah, honestly sa Argentina, minsan ano siya, nadidisregard siya ng mamimili, no?
Talaga?
Hmm.
Bakit?
Hindi ko alam, pero isa siya sa pinakasikat naman, may commercial. Pero, tingnan natin.
Talaga.
Actually, habang niluluto ko sila, may kakaiba din sa kanilang apat eh. Ang napansin ko, si Argentina yung pinaka-juicy. Yung parang pagbukas mo, may mga basa-basa.
Basa-basa.
Sila parang medyo buo-buo silang tatlo. Tapos ito, medyo basa-basa. So, tikman natin. Kumuha na ako. Two, three.
Hindi siya kasing alat ng iba. Pero maalat pa rin siya. Pero parang mas maalat pa rin siya. Para sa akin.
Pinakamaalat sa akin, to.
Kaya.
Pangalawa to. Pangatlo, pangapat. Pinaka-chunky. Yung mga buo-buo. Yung parang siya yung pinakamasaya mong malapit sa beef. Kasi lahat to processed food eh. Ito din sa akin.
Mm. Kasi pag inano ko siya, nung kinain ko siya, nung inuya ko siya, parang may, may strips.
Strips. Yan.
May strips akong nakakain.
Strips. It is the time na magja-judge tayo kung sino yung top four. Uunahin mo yung fourth. Ibig sabihin, fourth, siya yung pinaka-ayaw mo.
Least, least.
Tapos, yung one, which is first, yun yung pinaka-gusto mo sa mga corned beef na naka-present dito.
Titingnan ko ulit ah.
Sige. Pwede mo tikman isa-isa. Ako nga, pabalik. Feel ko, nakaboto na ako ng apat. Basta una mo sasabihin, pinaka-ayaw mo. Hirap eh, kasi sa totoo lang,
Parang pare-pares pa sila.
kasi ano yung ingredient, ano ba eh, kumbaga yung quality nila dahil nga sa price. Kasi alam mo naman, pag mas mahal, syempre, mas ano. Pero ito, magkakapantay lang eh, kung anong piliin mo eh.
Sige.
Okay, ikaw muna. O gusto mo ako mauna?
Ako na lang. Mm. Fourth ko is Ligo. Third ko is five five five. Carne Norte. At gano'n. Ganito, eto.
Ah, fourth, third, second.
Third, second, first. Ito.
Mm. Medyo similar tayo. Alam mo, pinagkaiba natin.
Ano, ito.
Ang fourth ko, five, five, five. Kasi parang sa akin, ano siya, may, mm, may,
Dahil sa lata. Parang feeling ko yung lata yun eh.
oo, lata.
Mm-mm.
Oo, siguro, syempre, kasama din dyan yung quality ng lata.
Mm-mm. Mm-mm.
Kasi, pag bibili ka niyan, most likely, i-stay mo yan eh. Hindi man, hindi makatulad natin na binili natin kahapon, tapos binuksan agad ngayon.
Mm.
Diba? So, five, five, five. Next ko is, third ko, Ligo. Bakit?
Bakit?
Kasi parang ayoko lang ng texture niya.
Mm.
Magkalasa sila ng onte, pero ayoko ng texture niya. Compare mo dito sa dalawang to. Ang second, oo.
Pero ang pinakalas mo ito.
Iba kasi yung lasa niya.
Mm. Pero kung, kung ito sa dalawa, ito pipiliin mo.
Kung pipi... Oo.
Mm, okay.
Hula mo anong second ko dito.
Second mo. Sa tingin ko, second mo ay... Hindi ko alam. Desisyon mo yan eh. <laughs> Saan mo tinatanong?
Second ko C D O. Pareho tayo ng first. Kasi gusto ko yung pagkaka-juicy nito eh. Tapos parang totoo, mas totoong beef to eh.
So, ang nanalo ay
Argentina!
yun lang guys. Sana makatulong sa pagpili ng corned beef nyo dito. Pero, kung may pambili kayo ng Pure Foods at may budget naman kayo, pili na lang kayo sa mga premium na Pure Foods, Highlands.
Pang-budgetarian lang to. Kung mag-grocery kayo, nasa sa inyo pa rin kung anong brand ang pipiliin nyo. Pero para sa amin, Argentina. Ba, para kasi sa mga ano, budgetarian, siya na yung premium.